I-ano muna natin, ano ba itong sakit na schizophrenia?
Yes po, doktora. No? So, yun pong schizophrenia, isa po siyang uri ng mental health, mental disorder po. Kung saan yung mga pasyente po natin nakakaranas po nung hindi nila mahiwalay yung hindi totoo, yung reality, tsaka yung mga nakikita natin hindi totoo po. So, karaniwan po sila yung nagkakaroon ng mga tinatawag po nating mga hallucinations, no? O tsaka po yung mga delusions, o sa Tagalog, yung mga tamang hinala po, na mas pinaniniwalaan nila ito kasi kumbaga sa kanila po, ito yung totoong nangyayari, no? So, meron din sila mga disorganized behavior, yung mga, kung makikita natin, sabi nga po dun sa isang conference na na-attendan ko, yung isang perfect description po ng may schizophrenia po, yung mga nakikita po nating taong grasa, no, yung mga disorganized yung mga behaviors, no? So yun po yung kumbaga yun yung mas madali nating makikita or ma-identify yung isang taong may schizophrenia.
Okay, so tatanong kita, Doc, In detail, para mas talagang maintindihan nila.
Opo.
Kasi pag sabi natin disorganized behavior, medyo mataas, no? Yung talagang i-describe mo in detail.
Yes po. Opo.
O ano yung hallucinations, ano yung delusions, ano yung mga halimbawa na nakikita o naririnig ng isang taong may sakit nito.
Opo.
Pero babasahan lang kita ng ilang statistics, Doc. Ayon po sa World Health Organization noong pong 2019, isa sa bawat walong individual o 970 million ang may mental disorder. Noong pong 2020, pangatlo ang Pilipinas sa may pinakamataas na kaso ng mental illness sa Western Pacific Region, kung saan nasa 3.6 million Filipinos ang nakakaranas ng mental, neurological o substance use disorder. Sa pag-aaral po ng Southern Philippines Medical Center Journal of Healthcare Services, schizophrenia ang nangungunang mental disorder sa bansa noong pong 2015. Samantalang taong 2020, nakapagtala ang National Mental Health Program ng 213,423 na kaso ng schizophrenia. Ayun na nga. So para maintindihan natin, no? So imagine mo to, 2015, siya ang pinakamadaming mental health illness natin sa ating bansa. At ang kaso ng yung pinaka-latest na bilang, no, 2020, 213,423 Pilipino ang siyang may schizophrenia sa ating bansa. Madami yan, Doc, di ba? Okay, so pwede natin i-describe lang yung mas maiintindihan ng ating pong mga kaserbisyo. Sige po.
Yun po, pag sinabi po nating hallucinations, no, ito yung mga bagay na, for example, meron po tayong mga naririnig. Hindi katulad nung, halimbawa, nasa isang area tayo or nasa isang room tayo na tayong dalawa lang, no? Tapos, pag tinanong po kita, dito sa lugar na ito na tayong dalawa lang, may naririnig po ba kayong ibang boses bukod sa boses ko? So kung may naririnig po sila na ibang boses, no, bukod sa ating dalawa, tinatawag po natin itong auditory hallucination, no?
Parang may nagsasalita.
So, parang may bumubulong kumbaga, yung mga bulong, and marami po itong klase.
Oo, oo.
Hindi lang po ito sa mga naririnig, yung iba nakikita po, o tinatawag natin visual hallucination, no? Yung halimbawa sa isang lugar na kayo lang yung magkasama, may makikita kang kakaiba na wala naman talaga doon sa loob ng kwarto na yon, no? Eh tapos yung mga delusions po o yung tamang hinala na sinasabi po natin, no? Ito yung mga paniniwala na halimbawa, parang pakiramdam mo mayroong nagmamasid sa iyo palagi, parating may sumusunod, or sa isang paligid ng maraming tao, parang pinag-uusapan ka. Tapos yung mga disorganized behavior po, no? Yung mga nakikita natin na hindi pangkaraniwang ginagawa ng isang individual sa isang area or sa isang lugar. For example po, pumapasok bigla sa isang establishment, tapos meron po kami pasyente noon na biglang dumiretso sa kitchen.
Mm.
Tapos sabi niya, titingnan niya lang daw yung CCTV, biglaan ganoon, no? O kaya bigla na lang maghuhubad ng damit sa pampublikong lugar, no? Mga ganito po yung mga makikita nating sintomas po ng schizophrenia.
So yun, ako, actually sa UST Hospital ay, nung ako ay dyan clerk, nag-internship din ako diyan.
Yes po, opo. Mhm.
Nung binabasa ko yung mga ilang kwento, yung ilang kwento sa ating pong mga kapamilya may schizophrenia, like yung isa, ano siya eh, author. Alam mo yun, talagang book author. Pero nung siya po ay kinasal, parang nasaktan niya yung asawa niya kasi parang may nakita daw siyang duwende. Yun yung kanya. Pero totoong nakikita nila, no? May duwende siyang nakikita at may bumulong sa kanya na duwende din yung asawa niya, kaya niya ito nasaktan. Tama yon?
Oho, doktora, no? So for them po talaga, ito'y totoo na pinaniniwalaan nila, no? Kaya po sinasabi natin sa schizophrenia po, yung reality nila na yung mga naririnig na hindi pangkaraniwan, wala naman po talaga. Yun yung they live in that reality po.
Oo. Pero dun sa mga kwento ng kaso, ang daming may schizophrenia.
Mhm.
Nung nag-rotate ako, binabasa ko yung charts eh. Normal silang nag-uumpisa. Hindi sila Normal silang tao.
Yes po.
O, author ng libro, yung isa preacher, yung isa businessman. Ibig sabihin, hindi sila talagang may problema sa pag-iisip. Parang may nag-trigger lang at ito na nga ang nagmanifesto. May nakikita na silang kakaiba, iba na yung tingin nila sa asawa nila, sa pamilya nila. So parang iba na yung behavior nila, no? Nagiging violent and all kasi may mga naririnig silang boses. Okay, so Doc, para makita natin, medyo mahirap, no, para sa isang kaanak, 'di ba, sa isang pamilya na magkaroon ng family member na may kondisyon nito. Kasi ito po ay lifelong, hindi po ba?
Yes.
Wala po itong gamot?
Cure, yes po.
Wala siyang gamot.
Sa ngayon po, wala po tayong gamot po para sa schizophrenia.
Oo. So pero sila po ay binibigyan ng gamot para maging on remission, ibig sabihin maging normal ang kanilang pamumuhay, oo.
Mhm. Pamumuhay po, opo.
Pero maaari hong mag-slide back ulit, no? So parang, oo.
Yes po.
So itong kondisyon na ito ay napakahirap for a family, 'di ba?
Mhm.
Na parang paano ka ba pwedeng mabuhay o makisalamuha kapag ang iyong isang family member mo ay may sakit nito, 'di ba? Kasi parang normal ngayon tapos biglang hindi na normal ulit, 'di ba?
Mhm.
So parang, and then sinasabi ni Doc, ito po ay lifelong, panghabang buhay mong titiisin, 'di ba? So Doc, may inspire ka kasi ngayon po ay makakasama natin ay isang bata na siyang nagpapakita of true love, na kahit po may problema sa pag-iisip ang kanyang ama, ay sinasabi niya na mabuti siyang tao, no, na dapat bigyan ng pagmamahal at pagkalinga. At siya po ay naging advocate ngayon sa sakit na schizophrenia. Natutuwa tayong makilala si Ruslan Kulikov. Siya po ay anak nga ng isang pasyenteng may schizophrenia at ngayon ay isa na niyang advocacy na ipaalam ang tungkol po sa sakit na ito para imbes na katakutan or takbuhan ang family member na may sakit na ito, ay ang ibigay ay pagmamahal. Okay, so nandiyan na si Ruslan. Hi, Ruslan!
Hello po, Doc. Magandang